Ika-36 na kabanata sa pagpapatuloy. Napahawak sa lig ang ating bida na napatingin sa karayom at napasabi na buwisit. At sinabi niya sa kanyang isip na siya daw ay nagpakampanti. At pagkatapos ay naglabas siya ng enerhiya. At pumikit na sinabi sa kanyang isip na gagamitin ko ang Unbreakable Celestial Master's Immortal Art bago kumalat ang lason. At pagkatapos ay unti-unting natutunaw ang karayom sa lig ng ating bida. Hanggang sa ito ay nawala na. Tumingin ang ating bida sa kanyang gilid at huminga ng malalim na sinabi niya na andyan ka pala. Na nagulat ito na nakatingin sa ating bida. Na mabilis na sinakal siya ng ating bida, habang nahihirapan itong huminga, ay napasabi ito na paano daw niya nalaman. Na naiinis na tumugon ang ating bida na sinabi nito na ang katawan daw niya ay amoy lason. Dagdag pa niya, ikaw ang gumawa ng lason, tama ba? Habang sakal siya ng ating bida ay sinabi nito na hindi daw ba umepekto sa kanya ang lason. Paano daw yon nangyari? Tumugon ang ating bida sa kanya habang makikita ang muka na nasagi daw ba sa isip niya kung paano ginamit ng mga tao ang nakamamatay na lason na binili nila mula sa kanya. Na tumugon ito na sinabi na ginawa lang daw niya ang dapat niyang gawin. Na makikita ang mata ng ating bida na sinabi nito kung gayon. Sisiguraduhin daw niya na hindi na siya makakagawa ng ganun muli. At pagkatapos ay pinutol niya ang mga litid nito sa kamay at sa paa na ikinasigaw nito ng sakit. Na sinabi pa nito habang hawak pa rin siya ng ating bida sa leeg na ang kanyang mga kamay daw at mga hita. Na naiinis niya itong itinapon sa sahig na sinabi pa niya na kung nainom daw ng tatay niya o ng kapatid niya ang lason niya, tiyak na mamamatay daw sila. At naiisip ko talagang tapusin ang buhay mo pero dapat kang magpasalamat dahil hindi ko yun gagawin. Na tumingin ito sa ating bida na sinabi niya sa kanyang sarili na ito na ang pagkakataon ko. Dagdag pa niyang sinabi na lintik kang bata ka, hindi ko ito malilimutan. Na nagulat ito nang ang ating bida ay mabilis na napunta sa kanyang gilid na sinasabi niya na saan daw siya pupunta. Hinawakan niya ito sa balikat at sinabi pa niya na ngayon daw ay naiisip niya, mas masahol pa daw siya sa hayop. Paano daw niya naisip na ibenta ang lason na niyan sa kahit kanino? Ito daw ay walang kapatawaran. Na napasabi ito na teka lang daw. Na sinabi ng ating bida sa kanya na babaliin pa daw niya ang natitira niyang balikat. Na ito ay napasigaw ng sakit. At pagkatapos ay napaluhod ito sa harapan niya at sinabi ng ating bida na hindi ko tatapusin ang buhay mo. Pero kung gumawa ka ulit ng ganitong mga kasuklam-suklam na bagay, hindi kita patatawarin. Na umiiyak ito sa sakit na sinabi na naiintindihan daw niya ito. Sir. At pakiusap, hayaan mo akong mabuhay. At pagkatapos ay sinabi ng ating bida na makinig kayong lahat. Hihinto na ako ngayon, pero kung muli niyong sasaktan ang negosyong Merchants Corp ng Noble Lee o ang Wunhan, babalik ako at papatayin kayong lahat.
Na sinaigaw pa niya sa kanila na tandaan daw nila iyan sa kanilang isip. Naiintindihan daw ba nila? Na tumugon ito habang nakatungo na okay daw po sir. Makikita ang labas ng mansyon. Na malakas na sinipa ng ating bida ang pintuan. Na mainit pa rin ang ulo niya na sinabi na gustong-gusto na daw niya silang ipadala sa impyerno, ngunit ayaw daw niyang maging katulad nila, kung kaya tama na daw muna ito sa ngayon. Na biglang may nakita siya sa bandang unahan na nagtataka. Na sinabi ng nasa unahang lalaki sa kanya na hoy, ito daw ba yung tao na nagpatibag sa main gate ng Smokescreen Faction? Na nakatingin lang ang ating bida sa kanila. Na makikita ang muka niya na napasabi sa kanyang sarili na sino daw sila. Kaalyado daw ba sila ng Smokescreen Faction? Makikita ang mga ito na sinabi pa ng ating bida na malakas daw sila. Pero wala daw siyang nararamdamang kasamaan sa kanila. Na makikita naman sa bubong ang babaeng sumusunod sa ating bida na sinabi nito sa mga lalaki na sila daw bang Windblade Group, tama daw ba? Napalingon ang mga ito na sinabi pa sa kanila ng babae sa bubong na sa kasamaang palad, masyado na daw silang huli. Bumaba ito sa kanilang harapan habang itinuturo ang ating bida na sinabi nito na ang lalaking iyon daw ang tumalo sa kanilang lahat. Na napatingin ang ating bida sa babae na ito ay nagulat na napasabi na siya daw ay hindi na naituloy. Na sinabi sa kwento na makikita ang mansyon na sa Justice Coalition, mayroong isang liga ng mga Rising Stars na binubuo lamang ng mga kasapi na mas bata sa 30. Na tinatawag daw ito na Five Blades of Heavenly Justice. Na ang mga ito ay ang Golden Blade Group, Wind Blade Group, Flame Blade Group, Wood Blade Group at ang Water Blade Group. Isang liga daw na binubuo ng limang magkakaibang grupo. At ang pinuno ng Five Blades of Heavenly Justice ay si Quintuple Blade Leader. Ang leader na ito ay pinipili tuwing ikatlong taon batay sa lakas at mga tagumpay ng mga kasapi, kaya't laging abala ang mga miyembro ng Five Blades of Heavenly Justice sa pagpapamalas ng kanilang kakayahan. Natural lamang na matindi ang kompetisyon sa pagitan ng bawat grupo, dahil ang pagiging leader ng Five Blades ay tanda ng pagiging pinakamalakas sa hanay ng mga Rising Stars ng Justice Faction. Makikita ang tatlo na sinabi pa sa kwento na, pero ang Windblade Group ay iba sa lahat. Karamihan sa kanilang mga miyembro ay kakaiba at may mahihinang pangangatawan. At walang sinuman sa Windblade Group ang interesado sa pagkamit ng resulta maliban kay Xiahou Jinhyun, ang pinuno at tanging maayos na miyembro ng grupo. At napilit daw niya ang dalawang lalaking ito na sumama na si Mubi at si Paeng Cheonho. Kaya ang sitwasyong ito ay lubos na ikinainis niya. At pagkatapos ay sinabi ni Paeng na naku, nakakapanghinayang daw naman. Ang pinuno daw nila ay nagpunta pa rito para sa isang bagay na walang kwenta, pero nauwi lang sa pagsasayang ng oras. Na naiinis naman itong tumingin kay Paeng. At pagkatapos ay naiinis na sinabi.
Ni Xiahou Jinhyun sa ating bida na naiinis na kung siya daw ba ang umatake sa Smokescreen Faction. Tumingin ng may kakaibang muka ang ating bida na sinabi niya sa kanyang sarili na ano daw ba iyan. Parang siya pa daw ang may kasalanan. At tumugon ang ating bida sa kanya na oo, tama daw siya. Na sinabing muli sa kanya ni Xiahou Jinhyun na ano daw ang pangalan niya. Na tumugon ang ating bida na sinabi niya na siya daw ay si Humoon. Na nagtanong muli ito sa kanya na saan daw siya nabibilang na pangkat. Na makikita ang muka ng ating bida na sinabi niya na pangkat. Hindi daw siya kasali sa kahit anong grupo. Na naiinis na namang sinabi sa kanya ni Xiahou Jinhyun na wala daw pala siyang pangkat. Ibig sabihin, kumikilos daw siyang mag-isa. Na tumugon muli ang ating bida sa kanya na nagtatrabaho daw siya bilang bagboy para sa Merchants Corps ng Noble Lee hanggang kamakailan lang. Na napatawa naman ang dalawang kasama nito sa likod ng mapakinggan nila ito. Na napasabi pa si Mubi habang malakas na tumatawa na isang bagboy. Na sinabi naman ni Xiahou Jinhyun na ginagago daw ba niya siya. Hindi pa daw niya narinig ang ganong organisasyon. At paano makakatalo daw ang isang simpleng bagboy sa Smokescreen Faction mag-isa? Na sinabi ng ating bida sa kanya na hindi kita tinatangkang gawing tanga, at hindi ako nagsisinungaling. Na nagtanong muli ito sa ating bida na sinabi na kung ganun sino daw ang kanyang master. Na sumagot ang ating bida na may master ako. Pero hindi ko eksaktong alam ang pangalan niya. Na sinabi nito sa kanya na hindi daw niya alam ang pangalan ng kanyang sariling master. Na makikita ang ating bida na sinabi nito na tama daw iyon. Naniniwala akong isa siyang tao mula sa panahon ng tatlong kaharian, pero siya'y umakyat na sa langit. Dagdag pa niya na, pero bakit mo ako tinatanong ng ganito? Na nangangalit ang ngipin ni Xiahou Jinhyun na sinabi nito na wala daw siyang pangkat at hindi alam ang pangalan ng master niya. Siguro iniisip niyang tanga ako. Nagsisinungaling sa bawat hinga. Maaari ko bang ituring ito bilang isang hamon? Na makikita ang mukha ng ating bida na sinabi niya sa kanyang sarili na siya ang nagtatangkang gawing tanga ako. Nagmamadali sa paghuhusga. Hindi na ako magpipigil pa. Na nagagalit na sinabi ng ating bida na naniniwala akong sinabi ko na hindi ako nagsisinungaling. Pero anong gagawin mo kung talagang ginugulo kita? Na naiinis din itong tumugon na sinabi na tingnan mo ang bastardong ito. Ang lakas daw ng loob niya mag-provoke sa kanya, siya daw ay si Xiahou Jinhyun. Ang pinuno ng Windblade Group. Na naiinis pang sinabi ng ating bida na kailangan mo bang sabihin yan ng direkta? Hindi ba nakakahiya na sabihin yan gamit ang sariling bibig mo? Na tumugon ito na sinabi na sige.
Kung ganun, mukhang kailangan nating gawin ito ng ganito. Bunutin mo ang espada mo. At pagpapaluin kita para magsisi ka sa paghamak sa akin. Na nakatingin si Paeng na sinabi sa kanyang sarili na mukhang hindi niya na kayang pigilan ang sarili dahil sa kahihiyan sa harap ni Mubi at sa kanya. Lalo na't hindi niya natapos ang pagtalo sa Smokescreen Faction mag-isa. Siguro magsasaya ako sa panonood nito. At pagkatapos ay itinutok niya ang kanyang kamao kay Xiahou Jinhyun at sinabi niya na bunutin ang talim ko. Hindi ka karapat dapat gamitan ito laban sa'yo. Hayaan mong harapin kita, leader ng Windblade Group, gamit ang mga kamao ko. Na naiinis niyang sinabi na sisiguraduhin daw niya na pagsisisihan niya ang mga salitang iyan. At itinaas niya ang kanyang kamay na sinabi pa niya na kung nais mong maglaban gamit ang mga kamay, hayaan mong ipakita ko ang palm style. Makikita ang muka ng babae ito na sinabi sa kanyang isip na ang pinuno ng Windblade Group ay kabilang sa Xiahou Clan, na kilala sa kanilang palm style. Pagsisisihan mo ang mga salitang yan, Song Wumuon. At dito na po nagtatapos ang ika-36 na kabanata. Ika-37 kabanata sa pagpapatuloy. Mabilis na gumamit si Xiahou Jinhyun ng atake na tinatawag niyang Golden Serpent Palm. Na ito ay iniwasan ng ating bida na bumaka sa dingding at napasabi sa isip ang ating bida na mukhang malakas daw ang galaw na ito, pero mas malakas daw ang mga galaw ng kanyang lolo. Patuloy na umatake ito sa ating bida na sinasabi pa na walang saysay ang pag-iwas mo ng ganyan. Maya-maya, mauubos din ang lakas mo at mapapagod ka. Na napasabi naman sa kanyang sarili ang babae, habang nanunood silang tatlo na pakiramdam daw ni Jin Hyun ay iniilagan niya ito dahil hindi niya alam ang mga kakayahan niya, pero hindi daw totoo iyon. Nilalaro lang daw siya ng daga na yan. Habang gumagawa ng palm technique si Jin Hyun, ay nakangiti ang ating bida na sinasabi sa kanyang isip na naiintindihan na daw niya. Ang dahilan kung bakit bigla siyang gumagalaw pakaliwa dito ay para pilitin daw siya nitong sumunod at mahulog sa bitad niya. Ang galaw daw niya ay medyo agresibo. Na nakasimangot naman ang babae na sinabi nito sa kanyang sarili na nagugulat na talagang na-excite daw siya sa laban na ito, pero mukhang napapagod na daw si Jin Hyun. Na makikita si Jin Hyun na nangangalit ang ngipin na napasabi sa kanyang sarili na teka nga lang daw. Ano daw ba ang ginagawa niya? Lalo lang daw niya siyang binibwisit. Dagdag pa niya na sa huli, siya rin daw naman ang mananalo dito. At pagkatapos ay pinagdikit niya ang dalawang palad. At itinira niya ito sa ating bida. Na siya ay malapit ng tamaan ito sa dibdib na napasabi na ano.
At pagkatapos ay napasabi siya sa kanyang isip na paano daw niya nagawang baguhin ang direksyon ng ganun kabilis at tinarget pa daw niya ang kanyang puso. Mabilis na nawala ang ating bida habang sinasabi niya sa isip na pero malayo pa rin daw siya sa pagkakataong talunin siya gamit ang teknik niya. Na ikinagulat ito ni Jin Hyun. Na ang ating bida ay mabilis na napunta sa kanyang gilid na nakangiting sinasabi niya na hoy. Mas masaya daw ang makipaglaban sa kanya kaysa doon sa mga gago sa loob ng gusali. Na napatingin ito sa kanyang gilid at sinabi sa kanyang sarili na akala daw niya ay hindi siya marunong lumaban dahil siya ang umaatake, pero sinadyang ganun daw pala niya. Dagdag pa niya na buwisit na insektong ito. Pinagmumukhang tanga daw niya siya. Na mabilis niyang iginalaw ang kanyang paa. Na ito ay humarap sa ating bida na sinabi pa niya habang gumawa ng teknik na Golden Snake's Palm na ikaw na insekto ka. Papatayin daw niya siya. Na nagulat naman si Mubi at nanlaki ang mata nang makita niya ang gagawin nito na napasabi na Golden Snake's Palm. Seryoso daw ba talaga siya na papatayin niya ito? Na napasabi naman si Paeng sa kanyang sarili na ginagawa daw niya ang lahat dahil sila daw ang nanonood. Ayaw daw niyang lumapit sila para iligtas siya kasi parang pakiramdam daw niya ay mahina siya. At wala nang dahilan para patayin siya, tapos na niyang gawin ang trabaho namin. Na sinabi naman ng babae habang nakahawak sa kanyang baba na pagsisisihan mo tumamaya, Jin Hyun. Mukhang mapapahiya ka dito. Na makikita si Jin Hyun na gumamit ng sunod-sunod na atake ng kanyang palad sa ating bida. At pagkatapos ay pinagdikit ng ating bida ang kanyang palad at sinabi sa kanyang isip na anuman daw ang mga galaw na gamitin niya, hindi daw niya siya matatalo. At mukhang desperado na daw ito, kung ganun magseryoso na daw siya, at hindi na daw siya magpapigil. Na ang ating bida ay gumamit ng napakalalaking palad na atake. Na ito ay ikinagulat ni Jin Hyun sa kanyang nakita na napasabi pa na ano daw ito. Na ito ay tinamaan ng malaking palad na gawa ng ating bida na ito ay napahiyaw sa sakit. Na ito ay makikitang bumagsak sa lupa. Na hindi makapaniwala ang tatlong ito na napasabi na ano daw ang nangyari. At habang mawawalan na ito ng malay ay napasabi pa ito na hindi daw siya makapaniwala na natalo lang siya sa isang galaw. Na sinabi naman ng ating bida sa kanya na hoy. Hindi ko akalain na ganun ka. Kahina. Tapusin mo na ito, di ba siya daw naman ang nag-umpisa nito? Na napatams up ng daliri si Mubi na masayang sinabi nito sa ating bida na maganda daw ang ginawa niya. At hindi daw sila lalaban sa kanya. Na napasabi naman si Paeng na akala daw nila ay mamamatay siya, pero mukhang tinalo daw niya siya. Na napasabi naman ang ating bida na ha.
Na makikita ang muka ng ating bida na nagtatakang sinabi sa kanyang sarili na akala ko tutulungan nila siya. Binuhat na ni Mubi si Jin Hyung na napasabi pa ito na hindi daw siya makapaniwala na siya pa ang magdadala sa kanya. Ang bigat daw pala niya. Na sinabi naman ni Paeng sa ating bida na pasensya na daw sa nangyari, ito lang daw ay isang hindi pagkakaintindihan sa panig nila. At gusto daw sana niyang makipaglaban sa kanya kapag nagkitang muli sila balang araw. Dagdag pa niya na magkita na lang daw sila sa susunod. Habang papaalis na ang mga ito ay napasabi ang ating bida na ano? Aalis na lang daw ba sila ng ganito? Na napahawak pa ang ating bida sa kanyang ulo na napasabi pa ng ngunit. Ito daw ay magandang pag-iensayo. Na napatingin siya sa babae na nagulat at sinabi na hello. Hindi ka ba isa sa mga taong nagsasanay kasama ang kapatid ko? Ang pangalan ko ay Sung Woo Moon. At ikaw yung nakita ko sa Guryang Pion ng Huasan Resting Area noong nakaraang araw, tama ba? Na nakasimangot itong nakatingin sa ating bida na sinabi sa kanyang sarili na ano daw ba yan? Halata daw namang sinusundan niya siya, tapos ngayon nagpapanggap daw siya na hindi niya alam. Nakakainis daw siya. Na ito ay sinupladahan ang ating bida. Na napasabi naman siya na inalis ko ang Silent Night para sa mas malaking kabutihan, kaya kabagalit. Dagdag pa niya habang tumingin sa kanya ito na siguro daw ay may dahilan naman. At sinabi na ng ating bida na sige, aalis na ako ngayon. At sinabi nito habang nakalingon ng tingin sa kanyang sarili na ano? Aalis na lang daw ba siya nang hindi humihingi ng paumanhin sa kanya? Hindi daw ba dapat sabihing pasensya? Nasa abala. At pagkatapos ay tumalon na ang ating bida sa ere na pinagmamasdan siya ng babae. Na naiinis itong napatikom ng kamao at sinabi na siya daw ay tumatakas na naman. Talagang nakakagalit daw siya. Song Wumon, ikaw na buwisit ka. Na makikitang mabilis siyang tumatakbo sa ere sa ibaba ng mga kabundukan. Na sinabi niya na yung mga yon. Kakaiba daw sila, pero gusto rin daw nilang makuha ang Silent Night. Maraming masamang tao, pero marami rin ang gustong isagawa ang katarungan sa sarili nilang kamay. Nakangiti pa niyang sinabi na mabuti na lang at ako ang nag-ayos ng Silent Night gamit ang aking sariling kamay bago pa sila dumating. Darating din daw ang panahon na hindi na nila muling maaabot ang pamilya niya. Napatuloy pa rin ang ating bida sa pagtalon sa ere. Na isang tao ang makikita na nagtatago sa kakahuyan na pinagmamasdan siya. Na makikita ang kanyang muka na sinabi pa na Sung Wumon. Nakarating na siya sa kanilang bahay na sinabi sa kanya ng kanyang kapatid na saan daw siya nagpunta. Natumugon ito na siya daw ay nagpunta kanina sa Samdang. Na sinabi naman sa kanya ni Jiang Huang na tiyak daw na nagpunta siya sa Silent Night. Natumugon ang ating bida na tulad ng inaasahan kay Lolo, hindi ko kayang magtago ng lihim dahil sa'yo. Sinabi pa ng kanyang lolo sa kanya na tiyak na inasikaso mo ito ng mabuti ngayon, kitang-kita naman na hindi ka nasaktan. Tumugon ang ating bida na oo.
Tinuruan ko sila ng mga aral na maghahatid sa kanila ng paghihirap habang buhay. Habang papaalis silang dalawa, ay sinabi pa ng kanyang lolo sa kanya na okay, magaling. Ngayon, pumunta ka na at tulungan mag-ayos ng mga gamit mo. Aalis tayo bukas. Natumugon ito na okay lolo. Na nakatingin lang ang kanyang kapatid sa kanya. Na makikita ang ating bida na nakatalikod na sinabi pa ni Wukang na siya daw ba ang nag-asikaso sa Silent Night mag-isa. Na makikita ang mukha niya na sinabi pa niya na ang laki daw ng pinagbago ng kanyang kapatid. Dagdag pa niya na hindi ko alam kung paano siya magbabago sa hinaharap. Habang makikita ang kanilang bahay ay may nagsabi na umalis na daw sila. Umiiyak ang kanyang ama na sinasabi pa niya na ang bahay ko. Matagal na kaming nakatira dito. Na sinabi naman ng kanyang asawa na honey, alam ko kung anong nararamdaman mo, pero huwag ka masyadong umiyak, magiging ligtas tayo kung lilipat tayo. Na sinabi naman ni Wukang na babalik na ako sa Huasan. Mag-ingat daw sila sa pagpunta roon. Natumugon ang kanyang ina na oo, mag-ingat din daw siya. Na sinabi naman ng kanyang lolo sa kanya na mula ngayon, bisitahin niyo kami sa Sword and Iron House. Na humawak naman sa balikat ang ating bida kay Wukang at sinabi na maging malusog ka hanggang sa magkita tayo muli. Natumugon ito na sinabi na oo, brother. Siya na daw ang bahala sa kanilang ama at ina. Na sinabing muli ng ating bida na huwag daw siyang mag-alala, andyan din daw ang kanilang lolo para sa kanila. Na umalis na ito na kumakaway na sinabi ng kanyang ama habang umiiyak na paalam na anak. Makikita ang langit na sinabi ni Jiang Huang na ngayon ay umalis na daw sila. Habang nakasakay sila sa kabayo ay umiiyak pa ding sinabi ng kanyang ama na ang kanyang bahay daw. Na sinabi ng kanyang asawa na makakagawa tayo ng isa pang bahay doon. Kaya tumigil ka na sa pag-iyak. Na napatingin sa gilid ang kanyang lolo, na napasabi na andito na rin daw sila sa wakas habang ang ating bida ay nagulat. Na ito pala ay si Lady Yeon na sinabi na hello. Andito na daw siya. Na napasabi naman si Jo Mujay na magandang tanghali daw. Na nakangiti ang kanyang lolo na napasabi na sila daw ay sakto lang dumating. Na tumugon si Lady Yeon na napasabi na oo, master. Na napanganga naman sa gulat ang ating bida na napasabi pa na ano. Master. Na napangiti ang kanyang lolo at sinabi na oo, ginawa daw niya siyang estudyante. At dito na po nagtatapos ang ika-37 kabanata.